Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po at isang mapagpalang araw sa atin ng linggo. Bale, tanghali na po at kami po ay may pasok kahit araw ng linggo.
Wow.
Ayan mga Pinoy, pakita ko lang po sa inyo yung sa itaas yung aming ginagawa.
Tapos yung sasakyan, videohin mo, yan po nabili ni Boy Pinoy. Ay, na rin, nakaparada.
Iabot mo dito sa akin, Junior, ha?
Alangan, ito na nga oh.
Kunin natin plywood. Tinanggal mo na yung tansi doon. Tanggalin mo at ilalatagan natin yung tansi natin ipinang ano.
Kuhain mo yung ano. Plywood. Maupos na. Matututo na mag-utos.
Baka gusto nyo hindi ko kayo pasahurin. Trumabaho kayo ng ayos ha. Hindi yung puro pakurkuyakoy kayo. John, abot mo sa akin plywood. Itaas mo.
Oh no!
Oh, mama mo. Yan, patong mo na dyan.
Yoga, kaya ng Pinoy.
Kaya. Yan.
Manipis.
Jay, pakitanggal mo na yung itinuwid ko na yan ng ano. At ilalatag natin dyan. Pwede na yan, tuwid mo na yan. May tukod na yan ay.
Ipa-brace na.
Itaas mo baka mahulog ako.
Ano, mela, mela, mela.
Grabe ang init. Yan mga Pinoy, kahit mainit po, tuloy lang ang trabaho.
Yan, sige. Kaya mo.
Kaya. Kung kakayanin. Tulungan mo kaya to.
Para tayo may hawak-hawak. Eh, laban na. Yan mga Pinoy, naglalatag na po kami ng pinulik dito sa second floor. Yung ating katulong, si Jeff, yung masipag nating katulong na construction worker. At ayan po si G-Mart.
May lawas tayo dito.
Hindi. Ano yan?
Full.
Oo, eh, ano mo dyan sa ano, biga. Yan, dyan.
Sisiruho rin pala tayo dito.
Oo, masiro tayo dyan. Dito mo na i-atras kaya. Kulang man yung ano na yan ay plywood. Ito natin yan doon. Diyan tayo ma siroho. Tingnan natin itong isa. Kaya mo na. Lagi ko lang isa.
Wala ba di?
Aray.
Abante mo muna dito. Abante mo dito.
Diyan, diyan.
Yeah.
Up. Huwag mo ika ano sa bakal dito. Pantay mo lang dito sa ano. Biga. Patay mo sa ano. Atras mo.
Tao yan, kakain dito. Wala, dito ba?
Ah, yan na. Boy. Tako na muna ito. Parang maggano'n tayo mag-allowance. Ano ka na? Bawasan. Matapos tayo dito talaga. Dapat ganun yan eh. Hindi na yung tas natin ito. Boy.
Ay, ito ba yung cellphone ko? Ba't ito ba yun?
Daanan na aeroplano.
有人。
Nasaan?
Ano ba sa loob na? Nag-uwi.
Ano pagkain dun?
Ano pagkaya, gutom daw.
Ano yan? Hindi kasama siguro sa korpo doon. Ano?
Ano kaya ni Foreman doon?
Awan, wala daw ba kasing pagkain nag-uwi dyan? Mabalik na lang daw yata siya bukas. Ayan mga Pinoy, alas 5 na po ng hapon at retira na kami.
Kanda ka pang litira.
At si Junjun po, puro lang yan tambay.
Bawal.
Update lang po sa inyo ni Boy Pinoy yung nagawa natin dito buong maghapon dito sa aming ginagawang bahay. Ayan mga Pinoy, nandito po tayo sa taas. Ayan po, oh. Nalagyan na natin ng pinolik yung ating slab. Ito po yung slab natin sa ano, sa second floor. Ayan. Ito po yung nilalatagan namin kanina. Oh, bali tatlo na siya mga Pinoy, oh. Ayan. Ito po ang tanawin dito mga Pinoy pag nandito ka sa second floor. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Oh. John! Lakad ka na naman ng lakad.
Nahulog ka dyan ng ulit-ulit sa taas.
Grabe na yung alikabok sa paa mo ng kalalakad mo ay.
Pag nahulog ka dyan ng ulit-ulit mo.
May shoutout ka.
Meron.
Okay.
Shout out kay Boy Pinoy.
Ah, salamat.
有人，
Ano na talaga po ito ay. Kara. Ipix ko na lang para may magamit man lang.
Sira na yung tangkay, ayan oh. Nabasag na. Ah, ito mga Pinoy, oh, nabasag po yung tangkay ng aming lagari. Ah, ayan. Kaya po
Gagawin mo ng paraan.
nagawa po si Gmart ng panibagong tangkay ng lagari. Ah, ito siya mga Pinoy, oh, ito. Ayan. Ano po siya, bali pinulik.
Pinulot.
Pinulot.
有人。
Ito po, pagkakaubi na lang, iipitin na lang ito ng ganito mga Pinoy, oh. Ayan, oh. Ayan, ganyan, oh. Ganyan.
Favorite mo to, oh. Sabihin mo gagawin swimming pool.
Ayan.
Swimming pool.
<laughs> Swimming pool. <laughs> Yung paglalagay ng poste, gagawin swimming pool.
May ugat pa.
Ugat yan ng ano, ng nara na yan.
Ayan.
Dapat pala maputol lang yung nara na yun.
Oo, pag tindig natin ng poste na yan, baka makatamaan pa niyan. Si Junjun, kaya ni Junjun.
Se. Ugat na nga na.
Bunutin mo Jun, parang kamuting kahoy.
Hindi siya malakas sa loob ko ngayon.
Ay, si Jeffrey nung andyan, oh, nauga ay pagbabagsak.